Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu asyrafil mursalin habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ang katapatan at takot kay Allah. Sinabi ni Allah, at walang inutos sa kanila kundi ang sambahin nila ang Allah habang wakas na inuukol sa kanya ang pagsamba. At sinabi pa niya, sabihin mo si Allah ay sinasamba ko ng tapat at siya lamang ang aking sinusunod. At sinabi pa niya, sabihin mo kung itago man ninyo ang nasa dibdib ng inyong ihayag ninyo ang nalalaman pa rito ito ni Allah. At sinabi pa niya, tunay na kay Allah ay walang maitatago na kanyang anuman sa lupa at ni sa langit. Ayon sa sinabi ni Umar ibn Al-Khattab, narinig ko ang sugo ni Allah na sallallahu alaihi wasallam na sinabi, ang gawa ng mga nakabatay lamang ang mga layunin at ang mga bawat tao nagagantimpalaan lamang sa kanyang nilayuan, kaya sino man ang lumikas at alang-alang kay Allah at ang sa sugo nito ay kanyang pagliligtas ng para kay Allah at sa sugo nito, ang sino man ang lumikas alang-alang sa mga makamundong bagay upang ito ay makamit, alang-alang sa isang babae, alang-alang sa makamundong bagay upang ito ay makamit, alang-alang upang ito ay mapangasawa, ang kanyang paglikas ng ayon layon sa kanyang paglikas. Ayon kay Abu Hurairah, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang pinakamapalad na mga taong tatanggapin sa aking pamamagitan sa araw Sa araw ng paghuhukom ay ang nagsasabi ng La ilaha illallah, walang ibang Diyos, walang totoong Diyos na kundi si Allah, ang ng tapat na buhat sa kanyang puso. Ayon sa sinabi ni Abu Hurairah na nagsabi ang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala na tunay na si Allah ay hindi tumitingin sa inyong mga anyo, inyong yaman, subalit tumitingin siya sa inyong mga puso, ang inyong gawa, ang inyong mga gawa. Ayon din kay Abu Dhar, ayon sa sinabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, mangilagid kang magkasala kay Allah saan ka man naroroon, pasundan mo ang masamang gawa, mabuting gawa, ang pagpapawi ng roon ng pakitunguhan mo ang mga taong magandang asal ng katapatan o wagas na pag-uukol kay Allah. Ang kondisyon na matanggap ang mabuting gawa o pagpaparami pa lalo ni Allah sa gantimpala ay nakasalalay dito. Aking mga ibabahaging kaalaman, naway may naintindihan tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.